Ayun mga guys, nandito po tayo sa Naic, Cavite. Ayan. Naglalakad po tayo papunta ng Homeland para sumakay ng tricycle. Ayun. Homeland, balik na po tayo sa ating destinasyon sa Belmont. Belmont Homes. Ha? Belmont. 35. Yan, sa amin pong tabihan ng Shakey's. Yan. Oo, shoutout din sa may mga kwan. Baka naman. Dun po pala sa mga hindi ko na siya shoutout, lalo na kapag may vlog ako. So, pasensya na po, hindi ko memorya lahat ng pangalan. So, kayo na po bahala magpasensya sa akin, no? Yun, good night po at saka mabuhay po tayo hanggang gusto natin.